Habang pinagmamasdan ko silang nag-uusap, ay nararamdaman ko ang napakasaya ng araw niya dahil nandito ang kanyang mga pinsan. Ayan guys, pinagmamasdan ko lang talaga silang dalawa. At tuwang-tuwa naman nakikipagkwentuhan talaga siya sa kapatid ko, sa pinsan niya. Ayan oh, kitang-kita talaga sa kanya ang masayang mukha. At ayan na nga, pagkatapos ng kanilang kwentuhan, bumalik na siya doon sa kanyang kubo. Bigay ko na rin. Ayan, yung bigas na dala nila sa kanya at na yung ano, yung tahong na dala namin.
Maupay ito kay harani ka harang, oo.
Napansin ko yung sili na nakatanim dyan sa tabi niya. At pabiro ko siyang tinanong kung kilala niya ito.
Harang. <laughs> Ano ngaran nito?
<laughs> At dito habang kami nagkakatuwaan, naitanong ko pala sa kaniya kung saan siya kumukuha ng tubig at ito yung sagot niya.
Salinlahi ni David. Pato dito nira.
Bali, ikaw la ngay-an ito na kuan.
Ngada yabong ito, mga salinlahi ni David. Mga Gabgita.
Tindahan daw dito.
Ito dida bayog.
Tindahan, dyan daw siya, tindahan siya kumukuha.
At ayan guys, ay iniwan ko muna din siya. Ngunit napansin kong parang malungkot na naman siya.
Istoryahi la ani didto kay Uda. Istoryahi la ani didto, Uda.
At ayan na nga guys, sinundan ko na rin ang aking kapatid.
Di ka man teacher iton kuan, eskwelahan. Libro ito nga imo gibinabasa, maaram ka pagbasa? Symbols? Sugad. Pagbasa. Han imo mga mata. Pag sumugad niya nito, mata ito. Maaram ka sugad la ito? Nagbabasol. Kasi ito nagbabasol. Napipinanaguto. Ginsinignan ta na gud ikaw. Ayaw pagkinadto. Diin mo ito naibatian kan Cornelio. Ningalimtan na niyo. Ningalimtan agi.
Agi.
Hi ako kay bawal itutdo. Yana kay nahibaroan ko it ngatanan nga mga simbolo. Ay, ira. Ano, gidaw, gidaw, gidaw. Baba ka na ito, tinatamsi. Diri ngani.
Naupay man.
Di, pamati la ngani. Maaram ka pamati, sugad ito nga pamati. An diri namamati, ginsusugad ito, tatakpan. Man, pagkita, pagkita. An simbolo, an diri namamati.
Gintatakpan.
Oh. Ito, gintatakpan talinga. Adi ito pangabat didi. Diri namamati. Tapos mangulagting na nga dinhi it imo talinga. Kanina pa na may pamatian ka, gintitinawag ka na ikaw.
Ginbirik na.
Ano.
Pitling nga, pitling.
Pipitlingan pa, pinaulitan na ikaw. Lakat na dida. Uli na ngadi. Ikadi, sugad ito. Accept ngadi, pasulod.
An accept. Di ka maaram na accept. Kamot. Babayi, accept. Ala. Nag-abroad ka, pira la nga simbolo, nimo na ibabaroan.
Siring niya, kuya, bungbungi didi kay basi diya namukon. Mawarayon ko niya hangin.
Hindi na, nagpapasalamat talaga ako. Salamat, salamat. Salamat nga bumisita ra ngani. Oo, salamat, salamat.
Ngani, dapat bungbungan niya ngadi.
Masig ka na may ito nga flying kiss nga ano ito, uyab. Kasi ito pasasalamat kay tikang nga baba. Salamat. Ginwi-wave.
At ayan nga, pagkatapos nilang mag-usap ng kanyang ate, ay napansin ko na, ayan, hinahawakan niya ang kanyang ulo. Kaya ang ginawa ko ay nilapitan ko siya.
Oh, may umulpot la ngani.
Magluluto na siya ng tahong. Ayaw gad. Kay bisan daw la. Guti ayay. Mapagandaan, mapakuan an gihap it imo ka-45. Imo iniinom hain man?
Waray ito kuan. Waray ako kondisyon na, doktor. Ang kutob na.
Iniinom gad nimo nga tubig.
Aw.
Diin ka man nakuha?
Dini, dida.
Aw, dida liwat. Ito. Dida kuno hiya nakuha tubig. Kauna ngani ato namon, may asawa ka na. Kay waray man kami kikita imo.
Diri pa makakag-asawa.
<laughs> Di ka daw makakakita nin project.
Kita gad kay Isaias na agian ko man.
Ah, naagian mo. Ano man liwat an nakadto?
Naglalagay ko ng palatandaan sa ito, panigamnan tawo. Manganganak ang isang birhen at tatawagin siyang Emmanuel. Amo ito nga bata, tatawagon niya Emmanuel. Agnay niya.
Na amo na ito an Mesiyas.
Kasi itong kuan, ang kahulogan nito dida, niya kay Maria man liwat. Maria ka kuan, ngaran.
An mama.
Diri, duha na la ito kay naagian ko la didto.
Oh, Maria.
Ah, pahayag. Pinahintulot din sa dragon na digmain niya ang nalalabing lahi ng babae. Nalalabi. Nahibaroan ko nga duha na la. Oo, duha na gud la hira magbugto.
Nabibilin.
Siya nga babayi. An ngaran niya Maria. Pinagpala, birhen gud ito.
At dito nga guys, napansin ko kasi na tumahimik na siya. Pero hindi pa rin ako wala ng pag-asa.
Ano man, kun upayon it im balay, maruruyag ka pa. Upayon it im balay.
Kaya dito, guys, ay hindi siya makasagot sa tanong ko. At tumahimik siya saglit. At ayan nga is, tumingala siya sa taas na ang sabi niya lang sa akin, sila daw ang bahala kung babaguhin pa ang bahay niya. Kaya umalis muna ako diyan para makapagsaing siya at makapagluto na. Pero dahil nga sa maikli lang ang panahon at oras at pansamantala rin kaming mamamaalam, kaya hanggang sa muling ulit naming pagkikita dito sa lugar nila. At yun nga, abangan nyo guys ang aking update.